Hello there! I love nature, and that includes clean and safe environment. From here, see you in my next videos. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell below for more updates. Thank you! Kamakailan lang ay binisita namin ang famous na Hiraya Kogen Ski Resort. Ito ay matatagpuan sa bulubunduking bahagi ng lalawigan ng Nagano. Particularly sa Hiraya Village, malapit sa border ng Gifu at Aichi provinces. Isa ito sa tatlong ski areas ng southwestern region ng Nagano Province. Mula naman sa aming residence ay may layo na 71 kilometers o biyahe na 1 hour and 24 minutes. Madali lang itong tuntunin ng mga ski enthusiast o sinumang nagnanais ng di makalimutan at kakaibang karanasan during winter season. Pagkadating namin sa lugar ay tinungo namin ang parentahan ng mga sleigh na aming gagamitin sa halagang 500 yen bawat isa at meron ding iba pang mga ski gears na pwedeng rentahan mula ulo hanggang paa. Yung iba naman ay nagdala ng sarili nilang mga gamit. At dahil hindi naman kami skiers, dito kami sa base area ng resort na sleigh lang ang pwedeng gamitin. May entrance fee na 500 yen bawat isa at libre naman ang mga batang edad 3 taon pababa. Nakakatuwang pagmasdan ang mga nandirito, bata man o matanda, dahil talagang kakaibang kasiyahan at karanasan ang dulot ng sleigh riding. Kagaya ng maglolo, ang asawa ko at aming apong si Yumi, and then later, si Yumi naman at ang kanyang mami, tuwang-tuwa sa kanilang sleigh ride. Makikita natin dito ang bonding ng mga magkapamilya, magkaibigan, at magkasintahan. Naglalaro, nagtatawanan, at hagikikan habang binubuo nila ang kanilang snowman. Talagang excited sila at tulong-tulong sa pagpapaganda nito. Habang yung apo naman naming si Yomi na 1 year and 3 months old lang ay nag-enjoy ng husto sa paglalaro ng snow. Hindi siya nagpapapigil sa pagkatuwa sa paglalaro ng snow. Parang hindi nakakaramdam ng lamig. May pagulong-gulong na siya, pero sige pa rin ang paglalaro. At kahit ako nga ay talagang nag-enjoy din sa sleigh ride.
Patuloy pa rin sa paglalaro ang aming baby. May pagulong-gulong hanggang siya ay napagod, nakaramdam ng gutom at kalaunan ay humingi na ng dede. At dahil hindi pa todo ang snow sa area na to, mechanically made pa ang snow ngayon. At heto nga ang kanilang snowmaker na ginagamit sa kasalukuyan. Itong area na pupuntahan natin ngayon ay ski and snowboarding areas. Bubungad sa bahaging ito ang iba't ibang skiers gears na nakahilera sa tabi. At dahil ang elevated vertical portion ng ski area ay medyo may kahabaan at kataasan din, kinakailangang sumakay sa mga ski lifts or gondolas na magdadala sa mga skiers sa tuktok na bahagi. Kaya kailangang may saktong kahusayan ang mga skiers na sasampa dito. Ang mga ski lifts or gondolas ay similar sa mga cable cars. Yun nga lang, ang mga ski lifts ay hindi nakastrap sa upuan ang mga skiers dahil kusa silang lulundag pagkadating sa peak ng elevated area. Nakakamanghang pagmasdan ang mga skiers na talagang nagpapamalas ng kahusayan sa skiing at di alintana ang napakalamig na panahon dahil nag-umpisa nang pumatak ang totoong snow sa mga sandaling ito. Sa parteng pinakamataas ay may 1,030 meters ang base, 80 meters vertical elevation at 30 degrees naman ang steepness. Ito ay merong apat na courses na dadaanan. Ang susubok dito ay yung may mga sapat na kahusayan sa skiing. Meron ding areas na pwede sa mga hindi pa masyado mahuhusay o sa mga nagsisimula pa lang. Ang pagsakay sa ski lifts or gondolas ay katumbas na isang ticket na bibilhin para sa buong araw. Ito ay nagkakahalaga ng 4,000 yen for adults, 2,800 yen sa mga bata, at 3,000 yen sa mga seniors. Iba rin ang presyo pag kalahating araw lang at pag weekdays. Ako'y aliw na aliw habang pinanonood ko ang mga ski enthusiasts, bata man o matanda, na talagang excited at buo ang mga loob na sumabak. Yung ibang mga magulang ay matyaga at very supportive sa pagsasanay o sa training nila sa kanilang mga anak.
Makikita mo sa kanilang mga mukha ang lubos na kasiyahan pag natututo na ang kanilang mga anak. Ang mga anak naman ay parang proud, masaya, at thankful sa suporta ng kanilang mga magulang. Heto, pauwi na kami dahil nakaramdam na kami ng pananakit ng aming mga kamay at paa dahil sa sobrang lamig at bumabagsak na rin ang snow. Masasabi kong isang napakaganda at di malilimutang karanasan ang pagpunta namin dito sa Hiraya Kogen Ski Resort. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.